1, 2, 3!
1-0!
1-0!
1-0!
Ah, ah, eh! Ah, ah, eh! Ah, ah, eh!
Ah!
All one.
2-0!
All one? All one!
Ang score ko dito kasi, kung sino yung talo, siya may point.
Ayoko na!
All one?
Stop, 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 stop. Look, listen, I tired.
Okay. Stop na tayo. Pahinga muna tayo. Pero alam mo, ang maganda sa Day Off, hindi lang mga Day Off winners ang nasusurpresa.
Oo. I remember that so, so well. At nakipag-date pa ang host na si...
Hmm?
At pati ako, hindi talaga nakaligtas sa kilig moments na hatid ng Day Off sa flower delivery episode. Nung una, akala ko ay magtatrabaho lang ako bilang florista at delivery guy for a day.
Sabi ko na eh. <laughs> Sabi ko na eh. Ikaw yun eh. <laughs> Oh, para sa'yo. Miss X, ha? Sabi ko na eh. Bakit? Sabi ko na eh. Ikaw yung nagpapablower doon kay Yaya, no? Dadaan ako doon eh. No. Si Yaya nag-makeup niyan, no? Umamin ka. Kinukutuban na ako eh. <laughs> Wife ko. Siya yung pinaka <laughs> Miss X, oh. Miss X. Nakalagay, ano? X. Sabi ko na eh. Tumatawag ako sa bahay eh. Nasa banyo daw siya.
Oh, sus! Pero aminin mo, naku, nasurpresa ka din. And I'm sure, super kilig ka ngayon dyan, ano? How sweet!
Siyempre, after all the hard work today, kasama ko ngayon ang one and only love ko, no? Yee-hee-hee!
Ah, if I remember correct, merong silang flower arranger na nabigyan ng sweetest moment.
Abot langit ang ngiti ng mag-asawa at kita mo ang tinginan sa isa't isa, oh.
Oh! <laughs> Para silang mama at papa ko. Paglaki ko, gusto ko, ganon din ako!
Yes! Kaya nga, more kaka-in love, more kakakilig, at nakaka-oh my G, as in, kaka-kaka-kaka episode sa pagbabalik ng Day Off Love Episode!
Day Off Love episode!